Yan. Pauwi na kami, guys. Doon, lalabas tayo.
Araw.
Yan na. Oh. Uwian na.
Dito yun, nagparada kay sila Dario nung nandito sila eh.
Uwian na. Sobrang init talaga.
Wala na yata yung open theater na.
So, ito na, guys.
Hindi na sila nagpapanood siguro dyan.
Paggabi, ito, oh, kaya nga may mga tilon pa, oh. O, yung anong ito, guys, nakikita niyo yung puti na anong yan. Paggabi, sinihan dito. Nakapark lang yung mga sasakyan dito sa parking. So, isa ito. Ilang ano kaya to? So, iyan.
Laki yan.
Ito number 3 ano to, screen. Doon, dadaanan natin number 2. Ilan kayang screen ito?
Sorte.
Yan, yan ang palabas. So, I think, ano sila, merong apat na screen dito sa paligid.
Number 2. Lima yan. Ito kasi, dalawa yan siya dyan.
So, dito, screen 2 and 3. Doon sa kabila, 4.
Kasi 4 dyan kanina. 4 siya, 5 yata.
Yan o, isa doon. Yan, doon ang palabas. So, yun. 2, 3. Tatlong screen. Tatlo lang. Yan o.
Apat yan na siya sa kanya. Kaya number 4 tayo.
Yung screen kako. Ay, yung apat na andun yung isa.
Yung sa kabila.
So, apat na ano, screen. Kaya ang luwang-luwang oh. Kanya-kanyang parkingan sila pag ano, nag-movie. Ayan.
Ito kasi hindi siya sumusunod sa one.
Yan oh, dumiretso na siya eh. <laughs> Kasi maluwang ang kalsada.
Mag-shortcut pa.
Yan guys. Pabalik na kami. Pauwi na. Nagpack na yung mga may tinda dyan, no? Kanina puno dito. Mga tent. Umikot-ikot pala tayo pagpalabas. Ano?
Ikot din the whole ground.
Kasi doon ang gate, papasok lang one way. Kaya ikot palabas talaga. Oo nga, malayo na. Ako na tayo. Isara mo ng bintana. Malikabok. Aircon na tayo, no?
In 200 meters, turn right.
Uwian na ang mga nagtitinda dito. Oh. Mga ano na yung basurero.
Kahit ilang araw yung maglinis, hindi matatapos yan.
Na.
<laughs>
Ay, pag wala na itong mga sasakyan, mga basurahan, ayan na, labas na tayo.
Take the next right.
Malayo yung inikutan din natin. Kasi dyan tayo nagpark, oh.
Oh.
Malayo din yung labasan.
Number 4 na parking.
Kaya nga, dito, banda dito. Malapit tayo sa entrance. Ay, pwede palang pasalubong doon galing papunta dito. Hindi natin alam, oh. Itong ganyan.
Iikot ka dyan sa kabila.
Oo. Ay, malayo inikutan natin.
In 500 meters, turn right onto Avenue Mathers.
Ito na. Yes. Turn right kami.
Malayo naman yung
Au revoir. Merci.
puntahan nila.
Ayan. Ay, ay. Nakaantok na. Pero ang ganda ng kanilang entrance dito, oh.
Dito turn.
Turn right.
Eh, dyan tayo magta-turn.
Pabalik na tayo sa highway.
Take the next right onto Avenue Mathers.
Matters pala to. Avenue Matters.
Continue for 3 kilometers.
Carriers. Wala.
Service road tong dinaanan natin. Kasi dyan sa gitna, yun ang ano,
Yan ang highway.
15 Sud. Oh, highway kaya ito service road kako.
Yan mapagpunta sa bayan sa Laval na.
At least walang traffic naman. Oh, 13 Sud, oh.
Oo, 13 na. Punta sa Laval, di ba yun?
Laval pa rin. Tapos Montreal.
Kasi dyan dumadaan sila kwan.
Exit 16 ng Montreal. Magme-merge tayo.
Left.
Sabi ko magme-merge, hindi ko sinabi. Magli-left tayo kasi yung ano doon, exit.
Kaya sabi naman yun eh.
Oo.
Sa bibi, diyan tayo no, lalabas diyan sa Highway 13.
Oh, sa ano, magme-merge tayo doon sa may pinasukan natin kanina. Belle de Bois Brian. Slow down ka na dito. Ito yung truck kaninang paspas. Pasalubong, paspas yung kinain pa yung line.
Kaya pa kuha niya, para repair lang nila itong pakas niya sa repair. Ito ang manonood dyan sa open theater.
Paggabi.
Pero pupunta sila dyan na minsan,
Eh, dinadayo siguro yan. Kaya yung gate na yon, doon sila magbabayad siguro pagpasok pag may movie.
Bakit manood ka lang sa bahay, bakit diyan ka pupunta?
Yun ang sinihan nila dito. So, kaya dinadayo nila, yun ang theater nila. Kasi ibang ano naman to na eh. Hindi na to sakop ng Montreal din, kaya iba na ang kanilang, iba rin ang kanilang way ng pag ano.
In 500 meters, turn left onto the Autoroute 13 Sud ramp to Montreal.
500 meters para doon tayo sa may stoplight na yun. Left.
Saint Laurent ito.
Ay, bahay din dito. Oh, parking din nila. Yun tayo magle-left pala sa ano to, stoplight. Ay, ito,
Turn left onto the Autoroute 13 Sud ramp.
Ito tayo magle-left. Going to the highway 13 Sud. Ito naman. Wala naman na. Pinauna na natin.
In 600 meters, merge onto Autoroute 13 Sud.